Alam mo bang hindi lang mayaman sa ginto at ganda ang Pilipinas? Mayaman din tayo sa kultura ng mahigit 100 katutubong tribo. Habang patuloy ang modernong mundo sa pagtakbo, may mga tribong Pilipino na nananatiling matatag. Pinipiling ipaglaban ang kanilang kultura, paniniwala at pagkakakilanlan. At dahil sobrang dami nating hindi nabanggit na tribo ng Pilipinas sa ating last video, kilalanin natin ang 20 katutubong tribo na hanggang ngayon ay isinasabuhay ang kanilang kultura. Hindi mo kailangang maging anthropologist para ma-recognize sila. Minsan, isang tattoo lang, buong mundo ay alam na agad kung sino sila. Alam mo na siguro kung sino si Apo Whang-Od. Pero, kilala mo ba ang tribo niya? Sa daming indigenous group sa Pilipinas, may mga piling tribo na umangat. Hindi lang sa local history books, kundi pati sa international spotlight. Pero bago yon, shoutout nga pala kay Roy Cordeta sa kanyang komento ng Taot Bato Tribe at kay Kevin Lucion para sa mga tribo ng Waray. Shoutout kay Lloyd Dediang para sa kanyang Subanen Tribe na komento. Ngayon, pag-usapan na natin ang top 20 tribo ng Pilipinas na patuloy na lumalaban para sa kanilang kultura. Sino kaya ang top 1? Abangan mo yan sa dulo, Idol! Promise sulit ang magiging panonood mo. Bago natin umpisahan, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng iyong paboritong tribo at mag-subscribe na rin para ikaw ay updated sa mga bagong content ng ating channel. Top 20! Palauan Tribe ng Palawan, Philippines. Ang Palauan ay isa sa mga pangunahing indigenous group sa Palawan, pero hindi sila kasing kilala ng mga Taot Bato, kaya sila ang underrated sikat. Sikat sila sa kanilang malalim na koneksyon sa kalikasan, traditional healing practices, at paniniwala sa spirits of the forest. May mga dokumentaryo na rin ginawa sa kanila, lalo na tungkol sa kanilang survival-based lifestyle. Gumagamit sila ng bamboo as musical instruments. Galing, no? Meron silang tinatawag na basal na percussion ensemble gawa sa bamboo tubes. Also, hindi lang sila hunter-gatherers, meron din silang Sweden farming system or tinatawag na kaingin na may respeto sa environment. Ang mga Palawan ay may sariling alphabet din called Ibalnan. Top 19! Molbog Tribe ng Balabac, Palawan. Ito ay nasa pinakadulo ng Palawan, malapit na sa Sabah, Malaysia. Maitim, matipuno at may pagka-Malaysia ng features. Ang Molbog ay parang mga tribal warriors sa isang isla ng misteryo.
At wikang gamit nila ay Molbog, may halong Tausug at Malay. Sikat sila sa deep spiritual harmony with nature. Naniniwala silang ang kalikasan ay may kaluluwa. Ang bawat puno, bato at hayop ay may tagapagbantay. Mahigpit nilang binabantayan ang Balabac mouse deer o pilandok, isang endangered animal na sa kanila ay banal na hayop. Kung makapatay ka ng isa, para kang pumatay ng kapatid nila. Top 18. Panay Bukidnon Tribe ng Iloilo, Antique sa kabundukan ng Panay Island. Makukulay ang kasuotan, mahilig sa beadwork at headgear na may feather. Parang character sa classic JRPG, and wika nila ay Kinaray-a at ilang Panay Bukidnon dialects. Sikat sila sa epic chant tradition na tinatawag na Sugidanon, isang malaepiko na oral literature na parang Iliad o Mahabharata ng Visayas. Ginagamit nila ito para ituro ang kasaysayan, kultura at aral ng buhay. Bihira na lang ang nakakaalam ng Sugidanon at isa ito sa mga endangered literary traditions sa bansa. Isipin mong wizard of memory ang mga matatanda sa kanila. Top 17. Ivatan Tribe ng Batanes. Maputi at malalakas ang pangangatawan nila dulot ng harsh weather. Nagsasalita sila ng Ivatan language. Sila ang tribo sa pinakahilagang bahagi ng bansa at kinikilala sa kanilang honesty, resilience at stone houses na kinokontra ang bagyo. May honesty store sa Batanes kung saan walang bantay at kusa mong ilalagay ang bayad. Ang kanilang vocal headgear na gawa sa dried leaves ay naging cultural symbol ng entire province. Top 16. Tausug Tribe ng Sulu, Basilan at Tawi-Tawi. Ang tribong ito ay may royal bearing, kadalasang may turban or head wrap. Ang lingwahe nila ay Tausug. Ang Tausug ay may lahing datu at sultan, literal na royal blood. Sila ang pangunahing tagapagtanggol ng Sulu Sultanate at may mahigpit na paniniwala sa karangalan. Ang kanilang sayaw na tinatawag na pangalay ay parang underwater ballet. Very graceful pero intense. At yes, gumagawa sila ng pisyabit, isang napakadetalyadong textile na pang-headgear ng mga mandirigma. Top 15. Manobo Tribe ng Bukidnon, Agusan at Davao. May matitingkad na kasuotan at madalas may tattoo at accessories ang tribong ito. Gumagamit sila ng Manobo dialects. Ang Manobo ay umbrella term para sa napakaraming sub-tribes. Kilala sila sa tribal politics at complex decision-making process gaya ng Datu system. Isa sila sa mga tribo na may pinaka-structured na oral law system. May konsepto sila ng panubad o spiritual offering bago gawin ang mahahalagang desisyon.
Ang dami palang underrated pero iconic na tribo sa bansa, no? Pero teka, hinga muna tayo saglit. Inhale, exhale. Ready ka na ba para sa top 14 to 11? Push mo yan para sa ultimate cultural glow up. Top 14! Mamanwa Tribe ng Mindanao, Surigao at ilang parte ng Agusan. Maliit, kulot ang buhok at maitim ang kanilang balat. May pagkakahawig sa Negrito tribes ng Southeast Asia. Ang wika nila ay tinatawag na Mamanwa. May kakaibang phonetics at melodies sa pagsasalita. Sikat sila sa ritual na kahimunan, isang uri ng sayaw at dasal na ginagawa nila para humingi ng tulong sa mga espiritu. Tumatagal ito ng ilang araw, may kasamang sayaw, kanta at trance. Ang Kahimunan Festival ay literal na pagsasanib ng sayaw, relihiyon at supernatural. Parang summoning ritual in real life. Top 13! Manuvu Tribe ng Mindanao, Bukidnon at Davao. May marilag na tindig, mapupula ang kasuotan at may sandata sa tagiliran. Parang warrior clan sa isang epic fantasy game. Sila ay nagsasalita ng Binukid Manuvu dialects. Sikat sila sa oral epic tradition, lalo na ang Ulahingan. Isang napakahabang kwento tungkol sa Diyos, bayani at halimaw. Ang mga Manuvu ay may sariling paniniwala na hindi lang tao ang pinagmulan nila, kundi mga bituin. May sariling creation myth sila na parang sine. Top 12! Subanen Tribe ng Zamboanga Peninsula. Sila ay may kayumangging balat at malalalim ang mata, kadalasang may traditional tattoo. Subanen ang kanilang lengguwahe. Kilala ang Subanen bilang river people ng Mindanao. Dahil sa kanilang pagiging tahimik at mapayapa, madalas silang itinatampok sa mga pag-aaral tungkol sa harmonious tribal living. Marami ring NGO ang tumutulong sa kanila dahil sa yaman ng kanilang kultura. May sarili silang sayaw na tinatawag na pangalay at gumagamit ng gong at kulintang na may ibang tunog kaysa sa ibang tribo. Mahalaga rin sa kanila ang paniniwala sa diwata na tagapangalaga ng kalikasan. Top 11! Lumad Tribe ng Mindanao. Ang Lumad ay collective term para sa non-Muslim indigenous groups ng Mindanao. Over 18 tribo. Sikat sila sa mga protesta at cultural movements na lumalaban para sa kanilang ancestral domain at karapatang pantao. Nagkaroon ng national awareness sa kanila lalo na nung mga panahong may mga bakwit schools at mga conflict zones sa Mindanao. Makulay ang sayaw, musika at woven clothing ng bawat lumad group, lalo na Manobo at Bagobo.
Marami ring lumad youth ang naging cultural activists at educators. Nagamit pa nga ng salitang lumad bilang symbol ng indigenous resistance sa social media campaigns. Bago tayo dumiretso sa top 10, quick tanong muna. Anong tribo sa listahan ang gusto mong ma-experience in real life? Comment down below! At kung gusto mo pang malaman ang mga tribong patuloy na lumalaban para sa kanilang kultura, tuloy lang dahil mas lumalalim pa ang ating cultural journey. Top 10! Kalinga Tribe ng Kalinga, Cordillera Region. Kung may patato culture na iconic sa buong mundo, sila yon! Sila ang tribo ni Apo Whang-Od, ang living legend ng batok or traditional tattooing. Kaya naging Instagram-worthy at bucket list-worthy ang pag-akyat sa Buscalan para magpatatak sa sarili mong skin. Ang bawat tattoo ay may kahulugan, tagumpay, tapang, o pagiging isang mandirigma. Hindi lang ito art kundi code of honor. Ang traditional batok ink ay gawa sa uling at natural oil na hinaluan ng tubig. May modern twist na ngayon, pero same spirit, same sakit na may dangal. Top 9! Badjao o Samadila Tribe ng Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga at kahit sa lungsod, tinaguriang Sea Gypsies ng Pilipinas. Ang Badjao ay literal na anak on dagat. Naging viral sila sa social media dahil sa galing nilang lumangoy at mag-free dive. Kilala din sila internationally dahil sa kanilang aquatic survival skills. Kaya nilang lumubog sa tubig na bukas ang mata for long seconds. Kasing tibay ng mga free divers, may mga bahay pa rin silang nakatayo sa stilts sa gitna ng dagat. May unique language sila called Sinama na very melodic at iba sa Tausug. Top 8! Itneg Tribe sa lalawigan ng Apayao, Luzon. May mapuputi at makikinis na balat, ang mga Itneg ay kadalasang may mestiza features, parang mga diwata ng kabundukan. Ang wika nila ay Itneg, na may iba't ibang subdialects gaya ng Binongan at Adasen. Sikat sila sa kanilang masalimuot na paniniwala sa espiritu. May sariling pantheon ng good and evil spirits na parang fantasy lore. May mga ritual silang ginagawa para hindi magalit ang mga ito at kung minsan nagsasakripisyo pa ng manok o baboy para patahimikin ang paligid. Ang mga Itneg ay gumagawa ng damit gamit ang abalos, hibla ng kahoy, hinabi ng pino. Isipin mong balabal na gawa sa bark ng puno, pero sobrang ganda, parang galing sa Elven Forest. Top 7! Yakan Tribe ng Basilan, Zamboanga Peninsula. Mapuputi ang ngipin, makikinis ang kutis, at kadalasang may suot na makukulay na tela. Parang walking tapestry, may natural elegance kahit naka-barefoot.
Yakan chic realness, Yakan ang tawag sa wika nila. May halo ng Tausug at Chabacano sa tunog, pero may sariling yabang. Medyo mabilis, medyo pino, pero diretso sa punto. Sila ang masters of weaving, mga telang parang sining mula sa langit. Hindi lang basta habi, kundi kwento ng identidad, pananampalataya at kasaysayan ang bawat disenyo. Sa kabila ng modernisasyon at gulo sa Mindanao, nanatili silang matatag sa kultura at paniniwala. Tahimik silang lumalaban through beauty, discipline, and faith. Ang tenon ay uri ng habi nila na halos ayaw mong hawakan kasi parang priceless museum art. At oo, may sayaw din sila. Ang pangalay Yakan, isang graceful martial art meets dance hybrid na parang slow motion badassery. The top 6. Igorot ng Cordillera Region, Baguio, Benguet, Ifugao at Mountain Province. Lean, muscular at may sun-kissed skin. Literal na built different dahil bundok ang playground nila. Ang mga Igorot ay may dignidad sa tindig, laging parang may sariling soundtrack na epic. Iba-iba depende sa lalawigan ang wika nila. Kankanaey, Bontoc, Ifugao at iba pa. Pero lahat ay may matibay na tono. Parang hinihipan ng hangin sa bundok habang nagsasalita. Ganda! Sila ang OG Warriors ng Hilaga mula sa headhunting days hanggang sa Rice Terraces Engineering. Hindi sila natibag ng Kastila o Amerikano kasi hindi sila kailanman bumitaw sa sariling lupa at kultura. Walang arte, walang paawa, just resilience, hard work, and quiet pride. Hindi mo pa ba alam? Banaue Rice Terraces. Enough said. Pero kung gusto mo ng dagdag, ang sayaw nilang tayaw ay parang elegantong stomping grounds para sa ancestors. Top 5! Taot Bato Tribe ng Singnapan Valley, Palawan. Matipuno at simpleng bihis. Walang kung anong arte pero may kakaibang karisma. Nakasuot sila ng traditional loincloth at accessories na gawa sa kalikasan mismo. Nagsasalita sila ng dialect na malapit sa Palauan language. Mahina sa tono pero may bigat sa kahulugan. Parang kalmadong tubig na may lalim dahil sila ang misteryosong tagabantay ng kuweba at kalikasan. Habang busy ang mundo sa Wi-Fi, sila'y nakakonect sa tunay na nature. Sila ang living reminder na may iba pang paraan mabuhay. Hindi laging modern pero mas grounded. Ang Taot Bato ay literal na people of the rock dahil sa paninirahan nila sa kuweba. May mga Kwento na kahit wala silang gadgets, kabisado nila ang panahon, bituin at galaw ng hayop. Survival skills, level 999. Top 4! Ata tribe ng Davao del Norte, Bukidnon at Agusan del Sur. Mas maitim ang balat, mas petite ang build at may expressive eyes. May aura ng tahimik na karunungan, laging may dalang dignidad kahit simple ang kasuotan. Ang Ata language ay isang uri ng Manobo dialect pero may sarili itong tunog. Mahina, parang bulong, pero may tapang sa laman. Kapag narinig mo, parang kwento ng kagubatan na may tinig. Hindi sila mainstream pero sila ang matitinik na survivors ng kabundukan. Habang ang iba'y nasa lungsod, sila'y patuloy na nakikipaglaban para sa ancestral lands nila. Tahimik silang lumalaban pero matindi ang paninindigan sa tradisyon at lupa. Ang mga Ata ay may sariling healing rituals gamit ang halaman, usok at dasal. Parang plant-based doctor meets spiritual priest. At kahit isolated, may sariling sistema sila ng pamumuno at batas. Kultura na hindi basta-basta natitinag. Top 3! Ilonggo Tribe ng Sierra Madre at Luzon Cordillera, Nueva Vizcaya, Quirino at Aurora. Karaniwang kayumanggi ang balat ng Ilonggot na may matitipunong pangangatawan, ideal para sa matinding pamumuhay sa bundok. Nagsasalita sila ng Ilonggot o Bugkalot, isang wika na may sariling unique sounds at grammar. Historically notorious ang Ilonggot dahil sa kanilang head-hunting tradition. Yes, literal na pagputol ng ulo bilang ritual ng grief o galit. Pero huwag mag-alala, hindi na ito practice ngayon. Mahalaga sa kanila ang konsepto ng liget, isang intense energy ng damdamin na kailangang mailabas. Either sa sayaw, sigaw, o dati nga sa headhunting. Ang kanilang culture ay malalim at naging subject pa ng mga anthropological na pag-aaral dahil sa kakaibang worldview nila. Hindi lang sila warrior people. Mahilig din silang umawit, magkwento ng epiko, at sumayaw sa communal rituals. May mga Ilonggot elders na nagsilbing cultural bearers para mapreserba ang tradisyon ng kabataan. Ngayon, active na rin sila sa mga cultural empowerment events at indigenous rights forums. Kung may ligit ka rin sa puso mo ngayon, i-comment mo na! Baka Ilonggot ka rin deep inside. Top 2. Maranao ng Lanao del Sur, Mindanao. Elegant at dignified ang hitsura ng mga Maranao. Karaniwan silang may matangos na ilong, expressive eyes, at regal aura lalo na kapag nakamalong. Nagsasalita sila ng Maranao, isang wikang may Islamic influences at sariling sulat na tinatawag na Jawi. Maranao ang mga royal designers ng Mindanao, masters ng ochre art, brassware at ang famous na torogan. Yung bahay na parang castle na may ukit ng dragon. Sila rin ang tagapagmana ng Darangen, isang UNESCO-recognized epic na mas mahaba pa sa love life mo. Mula noon hanggang ngayon, sila ang isa sa mga pinaka-organisadong grupo sa Mindanao pagdating sa cultural preservation at pride. Kahit may mga naging giyera o sakuna sa kanilang bayan, ramdam pa rin ang matibay na kultura sa puso ng bawat Maranao. Ang Singkil dance nila ay parang Maranao version ng K-pop performance. Dramatic, graceful, at full of tradition. Marami sa kanila ang gumagawa pa rin ng hand-woven malong, musical instruments tulad ng kulintang at furniture na may intricate designs. Sa kanilang kultura, mataas ang respeto sa sining, pamilya at dangal. Kaya no wonder they shine like royalty. Kung feel mong isa kang hidden royal na naghahanap ng throne, baka Maranao ang lahi ng puso mo. At ang ating top 1, ang nag-iisa, ang Waray tribe ng Eastern Visayas, Samar at Leyte. Strong features, confident posture, at may fierce charm. Ganyan ang natural aura ng mga Waray. Parang may don't mess with me energy kahit nakangiti. Ang Waray-Waray ay isang malakas pakinggang wika. Parang galit lagi pero hindi. Passionate lang sila magsalita. Sikat ang Waray dahil sa kanilang tapang. Mula sa makasaysayang Sumuroy Rebellion hanggang sa katatagan pagkatapos ng Yolanda, palaban sila pero hindi lang sa laban ng buhay, pati rin sa sayawan, kantahan at harutan sa fiesta. Kilala rin sila sa pagiging straightforward at matatag sa emosyon. Hindi iyakin, hindi pa victim, always ready lumaban. At kung performance lang din ang usapan, aba! Wala na sigurong mas game kesa sa Waray. Ang Kuratsa Waray ay isa sa pinaka-flirty but classy na sayaw sa Pilipinas. Tamang kilig at asaran vibes sa harap ng buong barangay. Mahilig sila sa spoken word, tula, kantahan at intense performances, hindi lang sa stage, kundi pati sa pang-araw-araw. Kahit ilang bagyo pa ang dumaan, buhay na buhay pa rin ang kanilang kasaysayan, sining at waray wit. Kung palaban ka rin sa ulan, sayaw at totoong pagmamahal, baka Waray ka in spirit.
Tandaan, ang bawat tribo ay parang isang pahina sa napakayamang kasaysayan ng Pilipinas. Minsan, nakakalimutan natin sila, pero sila ang ugat ng ating pagka-Pilipino. Kaya kung may natutunan ka today, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng iyong paboritong tribo at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang kwento ng ating lahi. Hanggang sa muli, paalam at mabuhay ang kultura ng Pilipinas.